Hindi lang senador at congressman ang may insertion, baka masasabi natin buong gobyerno ay may insertions.
Na, nakakalungkot, partner, ano?
Oo. Good morning, Kong.
Even pati yung presidente at vice presidente meron din.
Si Doris po ito. Kaya nga.
Si Vice Presidente po wala.
Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Anumang oras po ninyo mapapanood ang bidyong ito. Ako po si Jas Vlog. Rekta kagad tayo mga kababayan. Napakarami po ang propaganda ngayon na inilalabas doon sa mga galit
Kanya-kanyang girian, kanya-kanyang sisihan.
sa INC mga kababayan.
Katiwali.
Sa social media kung ano-ano yung mga inilalabas nila.
Daming hikaho sa buhay at
Eh pero kahit ano po gawin ninyo, lalo na doon sa mga kumakaaway, lantaran at ginagamit pa itong mga vloggers, itong mga tiwalag, yung mga tiwalag po na lumaban po sa pamamahala, eh hindi po kayo magtatagumpay kahit ano pa gawin ninyo.
kamay, subalit pansin-pansin ay ang realidad. Ang korupsyon hindi na
Opo, eh ginagamit po itong medyo mga vloggers na dati na pong kumukutya, dati na pong umaaglahi, lumalapastangan sa INC at tila sila po ang gumagatong ngayon sa mga ito. Hindi lang natin pinapansin na yung mga yan dahil sa alam naman natin mga kababayan na wala po silang ibang hangarin at layunin kundi ang siraan
sa sobrang kahirapan kundi yung sistema.
ang INC. Pero ano man ang gawin ninyo, ano man ang gawin ninyo sa mga naninira po sa INC,
Kanya-kanyang sisihan ng ating kababayan.
eh kailanman hindi po ninyo pwedeng sirain ang INC. Nagsasayang lang po kayo ng oras.
Baha agad sa lansangan.
Ang INC po ay nagpapatuloy sa kanyang mga aktibidad, gawain, sa paglilingkod, pati pagtulong sa mga mamamayan, at wala pong makakapigil niyan kahit sino pa.
Kamay, subalit
Yan po ang malinaw mga kababayan.
korupsyon hindi na
Eh bueno, hindi naman po yan ang pag-uusapan natin. Nabanggit lang namin yan dahil sa baka may mga kababayan tayong nanonood dito at dumaan sa kanilang mga newsfeed yung kanilang mga napapanood. Eh, <laughs> tingnan nyo pong mabuti mga kababayan at mag-iingat po kayo sa mga pinanonood po ninyo sa social media. Sa lahat po ng mga kapatid namin, eh, wag na po kayong pumatol sa mga ganyan.
sistema.
Kasi nga po, eh, dyan po sila kumukuha ng ano, para nang sa ganun ay makilala sila, parang ganon.
Kanya-kanya ngayon.
Pagka po kasi kayo ay nag-comment, nag-reaction kayo na tila ba galit kayo, eh, Kumukuha po sila dyan ng reaksyon ninyo nang sa ganon, eh para sa ganon, ay lalo silang, <laughs> kumbaga, eh, yung apoy, eh lalo nilang mapaliyab.
Sa malaking problema, kundi yung sistema. Kanya-kanyang sisihan.
Oo, parang hinihipan para lalong lumaki yung apoy. Parang ganon, mga kababayan.
Daming hikahos
Eh kaya mag-iingat po kayo, mga kapatid, sa mga napapanood nyo po, nababasa, nakikita sa social media.
kawalang
Hindi po lahat ay totoo.
para kayo po ang magsilbi nilang kamay.
Mukha ang yung iba po ay
Ginhawa, hirap, sakit
AI. Katulad ng mga
dito sa ating
naninira sa iglesia. Mukhang AI. Yung laging naka-mask, yan. Na yung mask niya butas dito. Nagmask pa, butas naman dito. Eh parang habang buhay na yatang mask niya yon, eh punong-puno na ng germs. Eh. <laughs> Pagkatapos may isa pa na <laughs> bayot yata. <laughs> Bakla yata yun, yung isa. <laughs> Opo. Na vlogger na nasa Canada. <laughs> Kung ano-ano ang pinagsasabi tungkol sa iglesia. <laughs> <laughs> Huwag nyo na lang pong pansinin. Baka yan ay pagka nakaharap, nasa ano po kasi camera, kaya matapang po mga yan. Masasabi nila lahat ng kanilang gustong sabihin dahil sa nandun sila sa harapan lang ng camera eh. Subukan mong paharapin yan sa mga...
Masdan nyo ang kalagayan ng ating kababayan ng
Hindi ko naman sinasabi na subukan yung humarap sa akin ng personal.
kawalang katarungan
At nang makita natin kung sino talaga ang matatapang. <laughs> Hindi naman ako ganon. Hindi po tayo ganon. Hindi naman tayo duwag, mga kababayan. Yun, mga kababayan, ha? Eh pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin ay itong si Congressman Leandro Leviste. Matindi ang pasabog nito, mga kababayan. Ako ay humahanga dito sa isang congressman na ito. Napakabata pa nito pero lumalaban po ito sa korupsyon. At kapag ganito po kasi ang katangian ng isang congressman, eh, sinasang-ayunan natin yung mga ganito.
sobrang kahirapan, kanya-kanyang sisihan na
Kasi nga po, kaisa siya sa paglaban kontra korupsyon, sa mga katiwalian sa ating gobyerno, mga kababayan. At ito nga po ang kanyang isinisiwalat.
katarungan sa tuwing bubuhos ang ulan.
Tingnan nyo ha, pakita ko po sa inyo yung post niya na
Na kayo ang nilagay ng taong bayan para kayo po ang magsilbi.
eto, meron siyang post na sinasabi niya, ito ay interview niya.
Sa halip
Interview po ito ni Congressman Leviste sa isang mainstream media.
may malawak
At ganito ang sinasabi niya, mamaya mapapanood natin yung interview na yon, mga kababayan. Ito sinasabi niya, hindi lang po congressman at senador ang may insersyon.
Halos buong gobyerno may insersyon, sabi niya.
Ang bansa'y nahaharap sa
May database ang DPWH ng mga proponent sa NEP na dapat nilang ilabas kung tunay silang pabor sa transparency.
walian.
Mga kababayan, sinasabi po kasi ng gobyerno natin ngayon sa kasalukuyan na pabor sila sa transparency. Ito po, hinahamon po kayo ni Congressman Leandro Leviste dyan po sa DPWH na ilabas po ninyo ang listahan nang sa ganun ay magkaalaman, mga kababayan.
Subalit ang
Yung listahan ng mga proponent, yung DPWH proponent sa NEP, ay dapat ilabas po ito. Nang sa ganun ay malaman natin. Beno, kung gusto niyo pong alamin yung buong kwento niyan, eto, <laughs> meron akong napanood dito eh, na tinanong po kasi, kung buong gobyerno may insersyon, sabi ng nagtanong, eh,
wali. Kaya ng ating kababayan ang dami
pati vice presidente at ang presidente meron din.
kawalang
Ito yung sagot niya. Panoorin natin ng sabay-sabay ang video ito at antabayanan nating mabuti yung kanyang mga isasagot sa katanungan ng nag-i-interview po sa kanya. Ito po yung video. Panoorin natin ng sabay-sabay.
Magandang umaga po.
Kong, ano itong sinasabi mo na may sinisingit pa rin ang DPWH sa kanilang budget na mga ano, may mga insertions pa rin na ginagawa? Alam mo, hindi ko talaga mag-guess bakit nagagawa pa rin? Eh di ba nakatutok na nga yung atensyon natin dun? Di ba dapat we should make sure na wala na yung mga insertion? Bakit ang sabi nyo, nakakasingit pa rin ang mga ganyan, Congressman?
Ang unang point ko po, Sir Alvin, ay lahat ng mga project sa National Expenditure Program ay may proponent. Ito po ay akala natin mga planning engineer ng DPWH, pero sa katunayan po, mga listahan din ng mga politiko o mga kontraktor o mga iba pang mga pribadong individual ang mga projects na ito. At may database ang DPWH sa kanilang central office kung sino ang nagpasa ng mga listahan na naglalaman ng mga proyektong ito, at ang hinihiling ng namin ay ilabas ng DPWH sa publiko ang mga proponent ng bawat isa sa mga proyektong ito. Ang isa din sa hindi nalalaman ng marami ay meron allocable at non-allocable budget. At ang allocable budget ay 401 billion pesos para sa 254 congressional districts. At ang non-allocable, ang budget in excess of the 401 billion na ang iba namang mga proponent ang nagpapasok.
At bawat isa sa mga line items sa budget na ito ay may sarili-sariling proponent. Yung non-allocable naman po ay minsan yung leadership ang proponent.
Opo. So, ang ibig bang sabihin para sa mga ordinaryong mamamayan, kasi pag si ordinaryong Juan de la Cruz ang tanongin mo, hindi naman niya alam ang allocable and non-allocable, yung mga terms na ginagamit niyo dyan sa budgeting process, ano, Congressman. Pwede ba nating sabihin na ang budget na naipasa ngayon dyan sa Senado at sa Kamara ay hindi pa rin malinis? Meron pa rin dapat tanggalin dun sa natapyasan ng budget ng Department of Public Works and Highways. Is that what you're saying?
Depende, Sir Alvin, anong ibig sabihin ng malinis. Kasi ang project naman ay hindi marumi kung sabihin natin pong malinis kung hindi. Dahil lang ito po ay isinumite ng congressman o ng politiko. Ang project siguro ay nakakaduda lang kung may kickback at kung hindi naman kailangan ang proyektong ito. At ang panawagan na lang po natin ay maging transparent tayo kasi kung wala naman tayong balak na kumickback sa isang project, hindi naman po siguro masama na ilabas ng DPWH kung sino ang nagbigay ng bawat isang project. At pangalawa po, ang akala siguro ng iba, planning engineers ng DPWH ang gumagawa. Ang 401 billion ay pwedeng i-amend ng mga district congressman. Pero in excess of that, meron nga pong mga unidentified na nagpro-propose na one thing I was discussing last time on your show, sir, is meron ngang pre-ordering ng mga projects noon. Pero ang ibig kong sabihin po ay hanggang ngayon, meron pang pre-ordering ng mga malalaking buyer ng mga proyekto sa DPWH kasi meron ng listahan of, I think, 95 billion pesos in projects sa 2026 budget na hindi po galing sa district congressman necessarily. At ang hinihiling din po namin ay ilabas ng DPWH ang listahan ano ang 95 billion pesos of projects na ito. Meron po kasing mga ilang mga probinsya na nabigyan ng mas malaking alokasyon sa extra budget na ito at ang tendency sa past budgets is kung may discretion para sa alokasyon ng extra budget, nagkakaroon ng bentahan ng budget dito.
So ibig sabihin, Congressman, hindi pa rin kickback free ang 2026 budget ng DPWH kahit dumaan na tayo sa sangkatutak na pag-check, sangkatutak na diskusyon, paulit-ulit na na-highlight sa media, hindi pa rin kickback free ang 2026 national budget ng DPWH?
Opo, siguro hindi nakakagulat naman sa inyong listeners na may corruption pa rin sa bidding at ang punto ko lang po ay hindi sa kailangan lang natin linisin yung bidding sa mga district engineering offices.
Ang punto ko po ay kung ilabas natin ang listahan ng mga proponents ng mga projects, at least mas ma-prevent din natin ang lutuan ng bidding at ng kickbackan dahil at least nakabantay ang taong bayan sino ang may-ari ng bawat isang proyekto.
Opo. Kayo ba'y nag-uusap ni Secretary Vince? Kasi when we asked him the other day tungkol dun sa hinihingi ninyong listahan, hindi niya rin masabi kung ano eh, hindi niya alam. O, ang sabi niya, 20, ano sabi niya? Sa 2026 may insertion ang cabinet, ano daw? Cabinet at sabi ni Lian yon. Pero hindi alam ni Secretary Congressman eh.
Opo, actually, kahapon lang kausap ko ang isa sa kanyang team at ako po ay talagang unang-una rumirespeto sa sipag at sa aksyon ni Secretary Vince. Pero nauunawaan ko din na medyo ipit siya dahil siya ay isang appointed official serving at the pleasure of his appointing authority. So baka hindi siya makakasagot ng mga tanong na hindi siya authorized na isagot. At the truth is, meron listahan na meron siya, nakita ko, na nasa central office ng DPWH sa opisina ni dating Undersecretary Catalina Cabral. Pero marami po kasi yung mga pangalan na nasa listahan ito. Siguro hindi po nakakagulat sa inyong listeners na marami pong mga senador at congressman ay nasa listahan ito. Pero yung mas nakakagulat siguro pag lumabas ang listahan ito, ay marami din pong mga cabinet secretaries, undersecretaries at iba pang mga opisyal sa executive branch. At I guess above the pay grade of appointee to disclose this list. And I would just say na siguro sa loob niya gusto niyang ilabas ang listahang ito para transparent tayo, pero baka hindi lang siya authorized na ilabas ang listahang ito.
Hindi, what does that list prove?
It proves po na marami talagang insertions sa NEP pa lang, which I think is something that people don't dispute. Ito naman po ay matagal nang sinasabi. Pero ang punto ko ay hindi lang siya based on informal arrangements. My point is that it's a very formal and well-documented system that is in a spreadsheet in the DPWH central office.
Parang sindikato talaga ang dating, kung <laughs> nakalagay talaga doon magkano ang porsyento nino.
Opo, kasi sa daming mga proyekto sa DPWH, paano mo malalaman sino ang pwedeng pumili ng contractor, di ba? Ang katotohanan po kasi, sa mga projects na ito, Hindi nga dumadaan sa bidding, di ba? Kaya sino ang pumipili ng winning bidder? Yung proponent. At ayon sa database na nasa DPWH Central Office, binababa sa District Engineering Offices. Si Congressman ito, si Undersecretary ito, sila po ang pwedeng magbigay ng winning bidder na i-implement ng Bids and Awards Committee. At ito po ay ayon din sa aking karanasan dahil nung ako po ay bagong congressman, ang district engineer ng aking distrito ay nagbigay sa akin ng listahan through my staff ng four bidding ng mga projects. At sa tabi ng bawat pangalan ng mga proyekto, meron pong proponent at meron pa nga iilan sa mga proponents na ito na meron na pong nakalagay na winning bidder nila bago pa ang bidding.
Oo. Now, you've seen the list, Congressman. One last, ano po, alas 7 na kasi. You've seen the list. How high does it go? Anong pinakamataas na posisyon ang nandun sa listahan?
Well, kaya siguro hindi kayang ilabas ito ng DPWH dahil mas mataas po sa DPWH ang mga proponents dito. Siguro po buong gobyerno may insertion sa DPWH NEP.
Oh my goodness. So paano yan? Yung ibang cabinet secretaries, yung dating ES ba nandyan sa listahan, Congressman?
Ayoko po mag-single out ng mga individual dahil sabihin na lang po natin, hindi lang senador at congressman ang may insertion, baka masasabi natin buong gobyerno ay may insertions.
Na, nakakalungkot, partner, ano?
Oo. Good morning, Kong.
Even pati yung presidente at vice presidente meron din.
Si Doris po ito. Kaya nga.
Si Vice Presidente po wala.
Okay. Eh si presidente?
Hindi ko po masagot ang inyong tanong kasi ang gusto ko po sana ay ilabas na lang ng DPWH ang listahan.
Opo.
Ay, hindi, pero kung hindi ilalabas yan, ilalabas mo ba?
Baka kung hihilingin nila na ilabas ko.
Oo, pero pwede rin po, Kong, na yung pinakamatataas na sinasabi mong mga opisyal ay ginamit ka ng pangalan.
Oh, okay.
Actually, ang maganda, ipaliwanag ni Usec Cabral at ni Secretary Bonoan ano ang list na ito. Kasi nasa computer lang sa opisina nila eh. Kasi sila po ang nag-encode ng mga line items sa National Expenditure Program. So, I think sa Senate hearing, si Usec Bernardo, in charge of the technical services, if I'm not mistaken, of DPWH and operations, yung naging star witness. Pero si Usec Cabral ang mas marami pang alam tungkol sa mga insertions sa budget.
Okay. Usec tuloy. <laughs> Thank you.
Kong, maraming salamat po.
<laughs> Maraming salamat sa oras mo for the insights and for the information. Mag-ingat ka. Ha? Mabuhay. Thank you, thank you.
Mabuhay.
So yun po mga kababayan, napanood, napakinggan natin, nakita natin yung sinasabi po namin kanina na grabe ano po, hindi lang mga congressman at senador ang may insertion, sabi niya, kundi buong gobyerno, mga kababayan. Grabe po ito.
Nakakapanlumo, mga kababayan, pero yan po ang nakikita natin na nangyayari ngayon sa ating bansa. Kaya nga po, naging talamak na po eh. Kasi nga po, ang nangunguna, ang promotor, mga kababayan, ay walang iba kundi ang gobyerno mismo, mga kababayan. Eh pero kung napansin naman ninyo, tinanong kanina eh, pati kung matataas na posisyon sa gobyerno, sabi noong nag-i-interview, eh pati si Presidente at saka Vice Presidente may insertion. Narinig niyo po yung sagot niya, malinaw po, ano po? Ang Vice Presidente, sabi niya, walang insertion. Eh pero nung tanungin kung ang Presidente may insertion, hindi niya masagot. Bakit po kaya, mga kababayan? Kasi kung wala po sana, dapat sinabi niya ay wala din. Tama po ba? Eh pero bakit hindi niya sinagot, mga kababayan? Eh bueno, kayo po na mga kababayan namin na patuloy po na sumusubaybay sa amin, nakikita niyo po, napapanood niyo ang nangyayari batay dito sa mga inilalabas po naming mga video ng mga kilalang tao na nagbibigay ng patotoo tungkol sa nangyayaring mga nakawan, katiwalian sa ating bansa. Kayo po ang huhusga kung ano po ang magiging pasya ninyo, mga kababayan, tungkol sa mga nababanggit na mga personalidad sa ating bansa, lalo na dyan sa ating gobyerno, sa mga nanunungkulan at namiminuno po sa ating bansa. Sana po ay magkaroon ng katarungan, kapayapaan at katwiran. Nang sa ganun ay payapa nating maisasagawa, maipagpapatuloy ang ating pamumuhay sa mundong ito, lalo na sa ating bansa, mga kababayan. At yan po ang siguro hindi po masama na sabihin natin na ipanalangin po natin, mga kababayan. Eh bueno, ito po ang inyong lingkod. Patuloy po na nagpapasalamat po sa inyo sa patuloy po ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa Jas Vlog. Ano man po ang inyong ginagawa sa pagkakataong ito at nasaan man po kayo, lagi namin sinasabi, mga kababayan, mga kapatid, lagi po kayong mag-iingat. Salamat po!